Yes, good morning Marinduque, good morning Luzon, Visayas at Mindanao, live here at Gasan Port. Meron bang port dito? <laughs> Ayan. Nandito tayo ngayon sa Guingona Park ba ito? Ayan, dito sa bayan po ng Gasan kung saan dito po dumadaong yung po mga bangka na going to Pinamalayan sa Mindoro. Ayan. At ito yung sitwasyon ngayon doon sa mga kababayan po natin na gustong pumunta ng Mindoro via Gasan. Ganito po yung sistema ng pag-transport. Ano, bago ka makarating dyan sa bangka na asakyan, bakit parang ang layo, ano? Dahil nga po mababaw po dito, wala po talagang maayos pa na pantalan sa Gasan. And hopefully sana magkaroon na sa madarating na panahon, ano. So diyan ka pupunta sa bangka na nakikita na yan. Ayan, yung bangka na yan, yung kasasakay, yung Regulus 3 na yan. At dapat alas 8 aalis yan, ano, yan yung schedule niya. So bago ka makarating doon, nakikita ninyo may maliit na bangka na a-transport ka papunta dyan. Ayan. At dyan ka masakay, galing dito sa tabi, ihahatid ka doon. At yan yung pinaka-tricycle ba? <laughs> Yan yung mag-transport sa iyo at magbabayad ka rin yan para makarating ka naman dyan sa bangka na yan. Ayan. At yan, kumusta na po ang inyong umaga sa ating mga kababayan, mga Marinduqueño sa buong mundo nanonood po ngayon. At isang maganda naman po ang panahon, hindi naman ganun kalakihan ng alon. Kaya lang dito sa Gasan, ayan, medyo mahirap makatabi yung bangka. Ayan, at narito yung ilang mga pasahero ngayon na sasakay. Actually, may mga nakasakay na. So, ito yung naglipat sa kanila patungo dun sa bangka na yan, ano? Passenger boat na going to Pinamalayan. So, ayan. Diyan kayo sasakay. Ayan, tingnan natin. Mga sakay sila ate. Ayan. Ayan, <laughs> si Sir Myong.
Pahirapan na naman kita. <laughs> Pahirapan na naman kita.
Pahirapan na naman.
Punta ng Mindoro dito.
<laughs> Ayan.
Medyo malakas po ang alon. Reminder, one of the reminder. Pag maparito ho kayo, magtsinelas na lang po muna kayo.
Oo.
Saka nyo lang bibili yung sapatos ninyo.
Para hindi mabasa.
Magtsinelas na, para hindi mabasa.
Oo.
Kasi pagdating doon, hindi naman po pwede yung
At komportable. Oo. So, ayan.
Bye-bye mga Marinduqueño. See you muna. See you.
Oo.
Punta muna ako, may trabaho po kami sa Mindoro.
<laughs> Ayan.
Pero sige po.
Ingat, sir, ingat. Ayan. Si Sir Myong ay mag-report. O, ganon. Yan, ganon ang gagawin sa inyo. <laughs> Pagka hindi ka willing na magbasa, ayan. So, si Sir Myong ay papunta ng Mindoro sa Sa regional office ng PIA o Philippine Information Agency dyan sa Calapan City sa Mindoro. So dadaan sa Baya, Gasan, Pinamalayan, ano? So ayan yung sitwasyon diyan sa pag-transport na yan. Ayun yung mga challenge, ano? Bakit nga itong bangkang ito isa ang katig, ano? So <laughs> parang hirap, oh. Bago ka makarating doon sa bangka na yun, masakay ka muna dyan. At 20 ang pamasahe. Dati po ay 10 lang, ngayon 20 pesos na. At pati yata yung pamasahe ng bangka, I think parang nasa 290 na po ngayon yung pamasahe. Ayan oh, nababasa sila oh. Dahil may alon. So, ayan. At ito yung mga sasakay pa, may mga bagahe. So, <clears throat> ganyan yung sitwasyon. At nung lalo na pagka mas malalaki pa ang alon, ayan, Sir Myong. Ayan, kumakaway-kaway. <laughs> Artista doon. Lalo na pag malakas ang alon, ano, hindi talaga makatawid dito. Kasi, imagine nyo, ito yung forma, papakita ko sa inyo, ano. Ito yung forma nung seawall nila dito, may naka-curve. Ang dahilan niyan, dahil pag umaalon, para hindi sumalpad doon, ganun kalaki, imagine nyo, lalo na pagka high tide, ganun kalaki. So, noong nakaraan, ay dumadaong yung bangka na yan, doon pa sa ano, sa Sitio Cuates diyan sa Masiga. Ayan. So, doon sa mga nagtatanong, medyo tumaas po pamasahe po ngayon ng bangka ng biyaheng Pinamalayan, Gasan Pinamalayan, vice versa. Pati po yung pong pamasahe dyan sa maliit na bangka na yan na nag-transport ay tumaas na din. 20 pesos na po each. So, paalala po natin sa mga sakay o babiyahe, mas maganda po na medyo naka-shoes lang, naka-ano po kayo, sleeper. Dahil nga po, para maiwasan po mabasa, pagka ganito po na yan, medyo gulong-gulong, ano, may gulong, eh may talagang maaaring mabasa po kayo, ano. So, yan yung sitwasyon po ngayon. Medyo mababaw po kasi dito, kaya talagang ganyan na sitwasyon. So, regulus ang mabiyahe po ngayon. Ang doon sa mga nagtatanong ano, kung kayo ay gustong bumiyahe ng Mindoro via Pinamalayan, Gasan Pinamalayan, alas 8 po ng umaga ang departure, ano. At ang arrival niyan sa Pinamalayan ay mga 12 or 1. Depende po sa panahon, ano, at sa doon sa wave nga o kung may alon, ano po. So yan.
And yun po, medyo tumaas nga po ang pamasahe. Kaya i-ready po ninyo. At saka po, yun nga, medyo pag gaganito pong bare months, ay medyo talagang asahan natin na medyo lumalaki ang alon. Pero mas makakatipid po kayo ng expenses kung dadaan po kayo ng Gasan going to Mindoro via Pinamalayan, ano? Mas makakamura po kayo at isang sakay lang niyo o isang transport lang niyo via sea o via dito sa port nga. Hindi katulad po ng dadaan po kayo ng via Batangas, na dadaan po kayo, magbabarko kayo from Balanacan to Lucena, then mag-travel po kayo by land from Lucena to going to Batangas, and magbabarko na naman kayo from Batangas to Calapan City. So yan yung sitwasyon. Medyo malayo yung ano, nakasakay na si Sir Myong. Ayan. And ilang oras yan kung elit na 8, 9, 10, 11, 12, think mga 3 more than, mga 3 or more than pa hours yung biyahe, ano. So good morning sa lahat po nanonood. Sino ba? Hindi ko mabasa po yung mga ano po ninyo. Thank you po sa mga nag-send ng stars. Ay, good morning sa 142 viewers natin ngayon dito sa... Uy, kamusta po ang inyong Lunes? Happy Monday sa lahat ng ating mga kababayan, sa mga nasa opisina na o nagabiyahe pa. Ingat po kayo, ano. Maganda po ang panahon natin dito sa Marinduque sa mga panahon po ngayon. Ayan, makita ko po sa inyo. Yun po yung matatanaw po ninyo sa banda doon. Yan po yung pantalan naman po ng Dili. Pero dito po, mas dito po tumatabi itong mga bangka na ito. Medyo may alon, ano po. So, ayan, sa ating mga kababayan. Sino pa yung mga nandito po ngayon? Hindi ko mabasa lahat. Hello, Tito June Mataak, yan sa Maryland, USA. O, nagatanong, nagaano ka dyan, DJ? Nihatid ko po si Sir Myong sapagkat si Sir Myong po ay papunta sa kanilang opisina, sa kanilang regional office dyan sa Calapan sa Mindoro. And part po ng trabaho. Ayan. Sino pa yung mga nandito? Hello, Tito June dyan sa Maryland, USA. Sa mga kababayan natin all over the world, ano, sa Canada, sa Amerika, sa Australia, sa iba pa mga bansa, ano, na napanood tayo, maging dyan sa Middle East. No, ayan, tingnan natin kung paano sasakay sila nanay. Ayan, paano sila sasakay ng ano, ng bangka. Ayan, tingnan natin. Ayan. So si nanay ay abuhatin. <laughs> Ayan. Sige. Ayan, nakita natin na hindi na binuhat. Ayan. Kaya niya. Tinanggal lang yung kanya sandals. So, I think itong kasunod. So, medyo nalaki na yung alon.
So si tatay ganun din. So ang capacity ng bangka ay 4, depende sa laki ng mga pasahero. So si kuya, ayun, naglakad na rin siya kasi naka-short siya. Yan, tatalikod pagka ganun. Pagka bubuhatin ka, ayan, tingnan natin ako papaano. Ayan, sige. Muntik nang malaglag. <laughs> Okay, ready? Yan. Sana all. <laughs> Sana all. Ayan. <clears throat> So, yun, sinakay na. Then, saka na iabot yung kanyang mga gamit, mga dala-dala kanya. Ayan, so, yan. <clears throat> Ayan, 20 pesos. Ayan. So, ito yung mga crude oil na gagamitin siguro. Una muna yung mga pasahero. Ayan, dito sa, ano, sa service patungo doon sa ano. Ipakita ko sa yung sitwasyon, ano, yung panahon natin dito. So, ito yung Guingona Park o Reyes Park dati. So, Gasan, ano, Park. Medyo, ito yung sitwasyon. Napakaganda dito pag gabi, pag may mga ilaw, ano. Kaya lang medyo may mga nakita din tayo na dapat sigurong i-repair na din dito sa nasabing area. So, ito. Maganda ito sa mga kabataan, ano, lalo na pagka weekend, ano, at family bonding. Meron na rin dito mga kainan malapit dito. So, ayan yung sitwasyon. And mamaya, dadating naman yung, kasi ano ito, balikan lang yung mga ano, I think may isang, kung ito ipapaalis, itong bangka na ito, may kasalubong ito, may aalis din ng 8 o'clock, diyan naman sa Pinamalayan. So, dadating naman dito ng mga, I think mga 12 or 1 o'clock in the afternoon. So, yan po yung sitwasyon dito sa bahagi po ng Gasan. Ayan. At tanong natin ito si Kuya. Kuya, magkano na pamasahe dyan sa ano? Sa bangka niya, sa service?
20 po.
20. Dati magkano?
15 po.
15. So, tumaas ang 5 piso. So, yung nanonood ha, 20 na daw ang pamasahe. Then, tumaas rin yung bangka doon ang pamasahe.
320 po.
320 dati,
Dati po ay 250.
250. So, ang laki din ng tinaas, ano? So, pati dito, hindi lang sa Lucena o sa Talao-Talao at saka sa Balanacan, tumaas ang presyo ng pamasahe, pati po dito. So, ito yung mga, ito ba yung mga krudo gagamitin doon? So, yan, yun yung mga krudo na gagamitin doon sa bangka na yan. Ayan. So, ayan. At, ayan, sa lahat ng ating mga kababayan, ayan, papaalam na ba ako? Silong muna ako. <laughs> Ayan.
Ayan. So, hindi ko mabasa po yung mga ano niyo, mga pagbati ninyo. Pasensya na. Hindi ko maisa-isa yung mga greeting. Ba't ganun? Hindi ko mabasa dito sa aking cellphone. O, ayaw mag-scroll. Pasensya na po ha. Oo, at nandiyan naman, makikita naman po kung sino-sino. Yung mga mag-view po nitong ating live. Alam ko may manonood. So pag napanood nila, mababasa nila yung inyong mga pagbati. Ano, hindi ko na po mabanggit ha. Pasensya na, hindi po mag-scroll. Siguro sa dami po na pumasok na mga ano dito. Oh. Yan, nakalagay ingat sa pagtawid. <laughs> Oo. Si Sir Myong, ingat Sir Myong. Si Sir Myong po ay patungo sa kanilang regional office diyan sa Calapan City, sa PIA Regional Office. Ano? At marami na pong ahensya, national agency ng ating gobyerno na unti-unti na pong naililipat ang regional office dyan sa particular dyan sa Mindoro. Medyo challenge nga lang po ito sa mga island provinces at gaya ng ating lalawigan na kapag may sadya ka sa regional office ay kinakailangan pang tumawid ng dagat, ano, o sumakay ng ganitong bangka, ano, and hopefully, ano, sa hopefully nga sabi nga po namin na pagkukwento po namin na sana ay magkaroon na rin dito ng maayos na pier at magkaroon na rin ng kahit roro, hindi ganun kalakihan, dahil alam niyo po ba na ang bigas, maraming bigas sa Marinduque na nabibili natin sa merkado ay galing po ng Mindoro, at may mga produkto naman tayo galing dito sa Marinduque na dinadala doon. So mas uunlad ang ating lalawigan, ano, kung yung pag-transport po hindi lamang ng tao kundi ng mga produkto ay mas mapapabilis. And with that, tayo po ay nagpapasalamat sa lahat ng ating mga kababayan na nanonood sa Marinduque News Network. Ayan, sa pangalan po ng ating mga kasama sa Marinduque News Network, sa ating mga staff dyan sa opisina ngayon at sa PIA office dyan sa Provincial Capitol. Ayan, sina Santino, sina Paul, sina Ronel, excuse me, sina Eman, si Jopay, at sa lahat po ng mga kasama natin. Sa pangalan din ni Sir Yomi Matak Jr. ng PIA o Philippine Information Agency. Ako po ang inyong kabayan, nag-uulat mula dito sa Gasan, inyong kabayan Adrian Rosales. Magandang morning, ingat po at mabuhay po tayong lahat. God bless!